Hey guys, good morning, good morning. Welcome back to my vlog, Ag-ag T V. Guys, ako lang i-rec sa inyo guys ba, nagpaguna ko guys. Gahapon, nanurok <laughs> nanurok naman dayon guys akong gipaguna guys. Nara oh. Sus, nanurok na guys. Asa ra gud ka magpaguna ya, manurok din pagkaugma ataya oy. So guys, mao day ni katong akong tanom atong last time nga nag-vlog ko nga nananom ko kamunggay. So kani siya nabuhi kani isa, duha na nga kamunggay nya diri nabuhi ba ka ni? Kay daghan kay ko giugsok adto, wa man to na kuan, ala wala man siya nabuhi. Ambot lang pud kaani og kani. Naa naman gud to siya sa lingsing, nakita nako tong naging adlaw basig natandog pag guna. Mana nagpaguna ko ani guys. Unya gibinlan-binlan pud ko. Ko ayaw ko. Binlan-binlan pud ko diri og sagbot guys. Ah, sige na lang uy, ako na lang tiwas ana. Unya gi-replant nako ang ay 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 ang ako ang kamatis. Na ako'y kamatis guys oh. Ako'y kamatis o atsal. Nanom na ko ginagmay. Huy, hawa diha. Coco. Come here. Ako na lang yung hiktan. Coco. Uy. Come here. Coco. Coco. Sa muka niya akong iro. Wap. Tama na ha. Daghan na kay kag na-damage itong humay. Tama na. Na, hikot. Maligo ka karon taod-taod. Mag-vlog mo na si Mami. Okay? Give me five. Mm. Very good. Okay. Stay ka lang dito. Nya na, mag magkaon taon niya ha. Wa pagay kaon si Mami. Okay? Oh, ayaw pagsaba.
So, magpadayon ta guys. Ay guys, gabi eh, nanguan mi, nangukay mi gabi eh. So dito mi sa Matanaw gabi eh, guys, nangukay mi. Oh, tanawa akong ginaukay guys. Oh, branded. singkwenta lang ni, hasalagang singkwenta kani. singkwenta ni siya guys, singkwenta, singkwenta. Joy and Mario. Ang kanang isa kay brandless na siya. Mo na mahal-mahal. Mag kuan tag ingon ana guys nga manang naitakong-takong kay putot man. Og kani pod isa guys, singkwenta. Skechers. So dili naman ta kapalit og branded ron guys. Tungod sa kamahal. Oh, branded ko ni siya guys. Skechers. Asa? Oo. O, di ba? So mo ani atong naukay gabi eh. Dito mi kay kanang kuan man search for mo siya ng Matanaw. Unya, nangukay ra pud ko. Ay, paghugas kog kamot kay naghikap ko sa kuan iro. So mao to guys, nabibo mi og pangukay. Kay naka two hundred thirty ko kay one hundred thirty man to ako ang wage nga brandless. So guys, mo ani human akong pagpakuan dito pagpaguna. So naa diha tay atis. Ah, naa na tay bayabas nga Bisaya. So naay kundol diri guys oh. Di man mi ganahan maggulay og kundol. Nya naa diri ang akong lemon lemonade. Katong dagko nga lemon. Ayan siya. So ingon ani ra akong mga bulak guys kay dali ra man siya motubo. Natay gumamela nga katong original nga gumamela ba nga katong kuan Bisaya, ah, Bisaya. Local gumamela. So mo ani guys, kaning ako ang mga kamunggay guys, di na gid maatol sa akong mga silingan. Ako nagipulungan. So kani diri pulungan pa nako kay kanang nagyelo naman ang uban dahon, dili na maatol og kanang kuan, murag gipangpulaan na sila. Basta mag-ulan-ulan, mulabong pud na ang iyahang dahon. So kani guys, marang ni siya guys nga punuan. Paabot ta ani puhon guys nga makakaon ta ani na ako'y marang. May mga tanglan ay pinya, dugay-dugay na gud akong pinya pud kano sa tagpila din ni katuig. Usa mamunga niya. Naapog ko'y kanang kuan guys, napog ko'y punuan sa lansones pero wala man gyud ni siya namunga oy. Pila na gud ni siya ka tuig ba, wa pa jud namunga. Uy, behave ha. So kani guys, punuan ni siya sa lansones.
Akong ginaasam-asam guys nga kanang daghan siya bunga, wala man siya bunga. So kani guys, mo ni ang akong bayabas nga gikan sa D A, pinalit nako, daghan na mig na harvest. So naa siya guys o nga hapit na pud kuhaonon pupuonon. Ara. Wala pa nako gikuha guys kay unya manguli man to ko mga sakop, so ugma naa sila kanang ganahan man na sila mo'y mamupo. So naa pa tay mga incoming na apod siya guys, namulak. Namulak niya siya puhon-puhon na madaghan na ni makahatag na tas tong mga silingan ani guys kay dili na ni siya maato nato puhon og kuha sa pagkakaron na ako mga sakop lagi nagsigig panguha ani. Sagdaan na po nako sila kay malipay man na sila nga sila gyud mismo ang mupitas. O katong kuan guys, dako nga punuan nga kanang kuan kamunggay natumba, nabuhi ra gihapon. So naa mo ani diri guys ang mga kuan guys, mo na ni siya diri guys akong mga malunggay. Di lagi yun maato og panguha ba. Ako na po'y maproblema pati mga tanglad. Ubay-ubay na sa ni atong mga tanglad guys. Ah, nagsaba-saba na. Oh, guys, daghan ko naay mga anhi diri nga mga iring, mga iro. Isa ra jud akong alaga, iro ra. Sabaan kay siya. Ligo ka? Ligo? Wait lang. Paligo ta sa atoang ato ang iro guys kay murag giigang na, nagsige nagpanguykoy. So usually every morning nako na siya ginaligo. Nya karon liguon nako kay gikan baya mi nanguha og mangga no na namulak nya nagsige na siya basa-basa dito sa kanang kuan dito sa basakan. So liguon nako siya guys before nako siya pakaonon kay init pud baya. Guys. Okay. Na.
Ayos ra. Hoy. Ko, balhi. Tanuman. Ligo nga ato ang dugi-dugi. Ama, baba man ka. Saka dito ka, kay nabuling ka, nagpainit ka. May pa kong iro guys, kay naligo na. Ako wala pa ko naligo guys, kay taod-taod na. Ang atong ganap diri. So mananom pa ko na apa ko'y kanang ipangtanumay guys nga kanang kuan diri sa paso. Diri ra man gud ko sa kanang pot nako nagkuan, nag similya. So na ako'y kamatis. So naa pud ko'y luya, kanang luya murag ibili na sila na akong luya diha. Na ako'y kamatis o. So nagplano pa ko nga magkuan kog mga sibuyas. Hi Snow. Asa man ka? Ngita ka pamahaw? Na wala pa gay ko kapakaon ni kuan ni Coco.
Asa man ka? Kani guys, amo ning silingan. Ganahan unta ko aning iringam kaso lang inig sulod kay mangihi, lain kaayo. Mangihi ra pud siya dito sa sulod, unya din gawas. Kaya ka pangita diag tiki og kuan bi og ilaga. Daghan kay tiki. Isulod, naikog na ka? Naikog na ka? So naman ni ako ang kuan guys, kanang basurahan diri nga side. Na ako'y mga pang plastic bottles, na ako'y kanang lata, na po diri kaning dark nga sako guys, mo butangan ako sa katong mga glass or mga mabuak. So nagkadaiya ra ni ako ang kuan diri guys, diri sa kuang balay kay kanang bakasyon man gud guys, wala jud ko naninda. Di ari lang sa ta.